Sa bawat pag-ikot ng kasaysayan ng Pilipinas, may mga lider na tunay na nag-iwan ng marka hindi lang sa gobyerno, kundi sa mismong puso ng bawat Pilipino. Sa video na ito ay ating kikilalanin ang limang presidente ng Pilipinas na may pinakamalaking ambag sa ating bansa mula sa reforma, infrastruktura, hanggang sa kalayaan at dignidad bilang isang sambayanan. Kaya't simulan na natin.
Ngunit bago yan, kung bago ka pa lang dito sa ating channel at interesado ka sa ganitong mga content na tumatalakay sa siyensya, discovery, conspiracy, kakaibang pangyayari, katatakutan at iba pa, ay pakipindot mo na din ang subscribe at bell button para lagi kang updated sa mga bagong uploads ko. Maraming salamat po.
Bago tayo magpatuloy, ikaw kaibigan, sinong presidente ang para sa'yo ay Best President of the Philippines? Ay comment mo naman sa baba para malaman namin. Number 5. Carlos P. Garcia. Hindi man kasing sikat ng iba, si Carlos P. Garcia ay may ginampanang mahalagang papel sa paghubog ng pambansang ekonomiya. Siya ang ama ng Filipino First Policy, isang matapang na hakbang para bigyan ng prioridad ang mga negosyong Pilipino kaysa sa dayuhan. Ilan sa kanyang mga malalaki at makasaysayang mga ambag ay ang Filipino First Policy, 1958. Isang hakbanging pambansa na naglalayong bigyan ng prioridad ang mga Pilipino sa larangan ng negosyo, kalakalan at industriya. Layunin nitong bawasan ang pagdepende sa mga dayuhang korporasyon at pasiglahin ang lokal na ekonomiya. Inilunsad ito sa gitna ng lumalaking impluwensya ng mga banyaga sa komersyo matapos ang World War II. Austerity Program. Isinulong ang pagtitipid sa gastusin ng gobyerno upang mabawasan ang utang at mapatatag ang ekonomiya. Mahigpit na sinuri ang paglalaan ng budget sa bawat ahensya. Pagpapalaganap ng pambansang kamalayan. Sa kanyang termino, pinaigting ang kampanya para sa nasyonalismo gamit ang edukasyon at media upang mapalakas ang tiwala ng mamamayan sa sariling kakayahan. Sa panahon ni Garcia, nagsimulang tumayo sa sariling paa ang ekonomiya ng bansa. Pinatunayan niyang hindi kailangang maging dayuhan para umasenso ang bayan. Number 4. Manuel L. Quezon, 1935 to 1944. Siya ang ama ng wikang pambansa at unang pangulo ng Commonwealth. Pero higit pa diyan, si Quezon ang isa sa mga haligi ng ating national identity o pagkakakilanlan bilang mga Pilipino.
Ilan sa kanyang mga malalaki at makasaysayang mga ambag ay ang pagbuo ng pambansang wika. Ipinasa ang Commonwealth Act 184 na lumikha ng Surian ng wikang pambansa. Layunin nitong magkaroon ng isang wikang pagkakaisa na kalaunay naging Filipino sa panahong hati-hati ang bansa sa dialects. Ito'y naging simbolo ng pagkakabansa, paghahanda sa kalayaan mula sa Amerika. Bilang Pangulo ng Commonwealth, inihanda niya ang gobyerno para sa ganap na kasarinlan sa ilalim ng Tydings-McDuffie Act. Pinatibay ang mga institusyon, binago ang sistema ng edukasyon at isinulong ang nasyonalismo. Pagpapalakas ng National Defense, National Defense Act of 1935. Itinatag ni Quezon ang pundasyon ng Armed Forces of the Philippines sa pamamagitan ng batas na ito. Layunin nitong ihanda ang bansa para sa ganap na kasarinlan at proteksyon sa gitna ng lumalakas na banta sa Asya. Sa tulong ni General Douglas MacArthur, itinayo ang mga training facility, Reserve Corps at Military Academy. Ang AFP ay naging haligi ng soberanya pagkatapos ng digmaan. Pakikipag-ugnayan sa mga Hudyo noong Holocaust. Sa panahon ng Nazi Germany, tinanggap ni Quezon ang mahigit 1,000 Jewish refugees sa Pilipinas, isang makataong hakbang na kinilala sa buong mundo. Sa panahong hinahanap pa ng bansa ang kanyang tinig, ibinigay ni Quezon ang wika, dignidad at depensang magbubuklod sa atin bilang isang bayan. Number 3, Fidel V. Ramos, dating sundalo, unifying president. Isang leader na hindi lang nagdala ng kaayusan, kundi pati sigla sa ekonomiya. Ilan sa kanyang mga malalaki at makasaysayang mga ambag ay ang Philippine 2000 Vision, programang naglalayong gawing globally competitive ang bansa. Kasama dito ang liberalization ng ekonomiya, deregulasyon ng sektor ng enerhiya at telekomunikasyon, at modernisasyon ng industriya. Peace Agreement with MNLF, 1996. Isang makasaysayang kasunduan na nagtapos ng dekada ng labanan sa Mindanao. Naging daan ito sa pagkakatatag ng ARMM. Tinapos ang malawakang brownout ng dekada 90 sa pamamagitan ng power plants at energy sector reform. Pagpapalawak ng telecom at transport. Binuksan ang industriya ng telecom sa kompetisyon, dahilan kung bakit sumabog ang mobile phone use sa bansa. Si Ramos ay isang leader na tahimik ngunit epektibo. Sa kanya, hindi sigawan ang solusyon kundi sistematikong reforma.
Number 2. Ferdinand E. Marcos Sr. 1965 to 1986. Kontrobersyal. Malawak ang naging epekto. Hindi maikakaila, si Ferdinand Marcos Sr. ay may malalaking proyektong iniwan sa bansa. Mabuti man o masama ang pananaw mo sa kanyang pamumuno, mga ambag, malawakang infrastruktura. Tinagurian bilang Golden Age of Infrastructure, pinangunahan niya ang pagpapatayo ng Cultural Center of the Philippines, Heart Center, Lung Center, Philippine International Convention Center, San Juanico Bridge at Bataan Nuclear Power Plant. Layunin nitong palakasin ang healthcare, kultura at enerhiya. Masagana 99 at Green Revolution, programang pang-agrikultura na layuning mapalago ang produksyon ng bigas at gawing sapat ang supply ng pagkain. Bagamat naging matagumpay sa simula, kinritiko rin ito sa bandang huli dahil sa utang ng magsasaka. LRT-1, ang unang light rail system sa Southeast Asia ay ipinatayo noong kanyang termino, isang hakbang patungo sa modernisasyon ng transportasyon. Pagpapalakas ng edukasyon. Maraming state universities at colleges ang binuo o pinalawak para maghatid ng edukasyon sa probinsya. Ang infrastrukturang iniwan ni Marcos Sr. ay ginagamit pa rin hanggang ngayon. Ngunit may kapalit ito, lumalaking utang panlabas, martial law at kontrobersyal na pamumuno. Number 1. Ramon Magsaysay, ang presidente ng masa. Si Ramon Magsaysay ang naging simbolo ng tapat, makatao at makapilipinong pamumuno. Ilan sa kanyang mga malalaking ambag ay ang pagwakas sa Hukbalahap Rebellion. Bilang dating kalihim ng Tanggulang Pambansa, ginamit niya ang estratehiyang military at social reform upang supilin ang mga komunista. Nagtagumpay siya sa pagbabalik ng kapayapaan sa mga kanayunan. Land Reform Program. Inilunsad ang National Resettlement and Rehabilitation Administration, NARA, para bigyan ng lupa at kabuhayan ang mga walang sariling lupang magsasaka. People-centered governance. Binuksan niya ang Malacañang sa ordinaryong mamamayan, literal na pinapakinggan ang hinaing ng masa. Pinatalsik din ang mga opisyal na korap. Education and Rural Development. Pinondohan ang mga paaralan sa liblib na lugar at hinikayat ang volunteerism sa mga kabataan. Kasama rito ang pagtataguyod ng SEATO na may epekto sa regional security. Mula bundok hanggang barangay, ramdam si Magsaysay. Isa siyang leader na lumapit sa mamamayan, hindi kabaliktaran.
Iba-iba man ang estilo, panahon, at pananaw ng mga presidenteng ito, iisa ang naging layunin, ang pag-unlad ng ating bayan. Ang kanilang ambag ay naging pundasyon ng kung ano tayo ngayon bilang isang bansa. Muli, this is Bright Owl PH, and see you on my next video. Peace out.